Dito tayo sa L G M ngayon, Antipolo. Sinamahan pa ako ng sponsor natin. Tinopak yung kapatid ko eh. Nagtanong lang ako kung meron loan sa company nila. Sabi niya meron pa daw. Akala niya big bike yung gusto kong bilhin. Sabi ko scooter lang, seventy-five K. Ayun. Ayun na siya. Binilan ako. Siya nagbayad niyan. Ito ang kuha natin. Matte Blue version two. Easy Ride. Sa bahay na. Tapos ito yung mekaniko nila dito. Babalik na lang ako after few days. Papa-change oil ko agad. Kuya, anong name mo kuya?
Dodoy!
Pioloy?
Dodoy!
Ah, Joloy. Ayun. So, kailangan palang i-activate pa to. Kasi hindi nakakabit yung battery. Ayun, no? Maintenance free na yung battery, no kuya?
Ah, sir.
Tapos, katabi, may gasoline station. May tayong full tank dun. Kaso, hindi pa to pwedeng ibiyahe ng malayo kasi sa katapusan pa raw yung clearance, P N P clearance.
Kukunin yung ano, race.
Dito rin. Dito, bago na daw. Issue niya. Nga lang, hindi ko ma-video yung pag-ride ko kasi nasira yung cam holder ko. Bala ko, i-biyahe na to kahit konti lang, then uwi na, tapos biyahe uli mamayang gabi. Kay L G M, ito lang. Ito lang natira, nag-isa lang. seventy-three spot cash. Bawal din daw tanggalin ng sticker, mawala warranty sabi ni Kuya, bawal no?
Yes, sir.
Bawal, o di, di natin tatanggalin. Tapos kung kailangan nyo, andito si Ate Mary Ann, siya yung nag-assist sa akin, te. So pag kailangan nyo ng unit, tayo dito. Single ka ba, te? Ay, isa. Married na si ate. Makinis pa to, wala naman. Inalog-alog ko yung sa rear tire. Okay naman, walang alog. Pero nagulat talaga ako dito. Parang akong tumama ang loto eh. Bigay ito, promise. Binubungangan ako ng asawa ko. Saan daw ako kukuha ang pera? Ayan, binigyan tayo. Napakabait. Kaya kailangan ko lang maglinis uli ng mga sasakyan niya. Kinarwash ko lang, binigyan tayo ng... Ito, bigyan niya rin to. Nike. So, ayan na muna. Ride tayo mamaya, full tank tayo. Kuya, ano pa yung mga dapat hindi galawin dito para hindi ma-void yung warranty? Electrical, no? Bawal yun.
Ah, yes, sir.
Bawal busina.
Bawal din, sir.
Bawal busina. Ah, palit, palit mags. Palit ng mags.
Bawal din, sir.
Bawal din. Oo. Sabagay, sticker nga, bawal.
Pwede, hindi mabubuhay yung warranty, sir, kung kami magkakapit.
Ah, kung kayo magkakabit. Ah, okay, okay. Pwede pala. Kunyari, bumili akong busina, pakabit ko sa'yo, hindi ma-void yun. Oh, yun, ayun oh. Pwede pala. Bala ko magpakabit niya next time. Oh, meron naman pala. Pwede pala. Huwag lang tanggalin talaga to sticker. Sige, hindi na natanggalan. Mawala kasi yung promotion nila pag tinanggalin. Ayun, kinabit na pala to. Wala kasi kanina to eh. Kuya, ang tawag dito sa plastic na to?
Mat!
Ha? Mat guard? Mat. Kanina wala to eh.
Put, mat.
Pero di ang daling tong kabinet to. Baka nakawin, di ba? Ganun. Pagtripan, di ba?
Hindi naman, wala namang nawawala, sir.
Gaganon mo na. O lagyan na ng Mighty Bond, no? <laughs> Kanina kasi wala to eh. Pero okay na ako dito. Tingnan natin, upload natin lahat yan. Good or bad. At kung ano mangyari. Eh, yung sponsor natin. Bunso. Bunso namin. Single. Single yan. Baka naman. <laughs> Ito ang ginagawa ni Kuya yung sa, ano bang tawag dito? Engine number.
Number.
Ayan o, nandyan pala. Madaling i-access. Tapos yung chassis number, nandito. Ito, madali rin i-access. Di na kayo pahirapan. Kaso hindi kasya helmet dito. Yun lang ayaw ko dyan. Half face cash. Ito, ni-start na ni Kuya. Wala namang kalansing. Maigpit na rin daw yun doon sa may throttle body. So far, so goods. Start niya na oh. Meron po. Ito, ni-start na ni Kuya. Wala namang kalansing. Maigpit na rin daw yun doon sa may throttle body. So far, so goods. Start niya na oh. Meron po. Ito, umabot ng eight point six. So, confirm twelve liters. Kanina, kanina kasi, nagkarga na daw ng four liter. So, yan sila ate, oh, mga friendly yung staff dito. Sa Shell. Shell, ano to, ate? Oh, sa may Antipolo. Katabi lang ng L G M. Yun, salamat. O, kinabit pa niya ate. Teka, magbabayad pa tayo. So, yun, na-drive ko na nga to, no? Para mga fifteen kilometers pa lang dito sa Taktak ngayon. Kaso, hindi ako makaka-long ride. Ayun, uulan na, oh. Ang dilim. Kailangan ko na rin umuwi kasi papagalitan ako ni Commander. Mag-grocery pa daw kami. Mapapalo tayo. So, first impression ko dito, sa totoo lang, natakot ako. Kasi, hindi ako sanay. Yung paa ko sa kaliwa kumakambyo kasi sanay ako sa X R M, T M X, Honda Hornet, inline four two fifty C C. Yung motor ko dati. Nasa akin pa naman yung T M X sa X R M. Yung Hornet lang binitawan ko. So dito sa motor, napansin ko lang, dito makapal yung brake, dito parang palubog. Tapos pag dumadaan ako sa lubak, parang ano siya, parang maraming nangyayari na bragag-bragag. Ewan ko lang, siguro hindi pa ako nakatry kasi ng N MAX tsaka ng iba pa ng A D V. Kung tahimik doon pag dumaan sa bumper strip, yun yung talo dito.
Tapos, eto okay naman. Wala naman, wala naman malakas na alog. Okay naman. Tapos wala naman akong naramdaman na kakaiba. Then naakyat ko to sa Antipolo. Syempre, galing tayo sa baba kanina. So yan lang muna siguro mapapakita ko. Then pag uwi ko, baka abutin lang ako ng thirty kilometers. Kasi kailangan ko na talaga umuwi. Ayokong magmotor na umulan yan, no? Napakadilim mo. Kasi nadali na ako doon. Aksidente na ako gabi. Tapos ano, uh, binangga ako sa likod, X R M dala ko. Ito, papansin ko rin, parang kanina, pag-awa ko, init ng gulong. Init ng gulong niya. Eh, syempre, ginagamit eh, no? <laughs> Pero, ano, yun, natakot talaga ako. Siguro dahil hindi ako sanay. Tapos, ano, uh, parang ano, parang feeling ko tutumba ako. Dahil hindi nga ako sanay. Sa X R M kasi, kahit ano singit gawin ko ron, wala akong problema. Ito, halatang newbie na newbie ako. Parang pinagtatawanan pa nga ako kanina eh. Parang binuli na ako. Uh, ang tawag doon, pininaan na ako tapos hinarurutan. Wala naman akong pake doon. So wala tayong babaguhin dito. Bawal daw tanggalin yung sticker, mawala daw warranty. Kapatay. <laughs> Hindi. Hindi naman natin papalitan ng ibang logo yan. So yan lang muna. Upload ko na lang yung iba kasi ayoko na mahabang video eh. Gusto ko mga ten to fifteen minutes lang. Then uh, baka mamayang gabi biyahe ko to. Kaso twenty-four hours lang pwede. Wala pang P N P clearance. Sa katapusan pa daw ng January twenty twenty-four. Ito, gagawin ko tong black. Ayoko ng red. Iyon, uwi muna ako guys. Tuulan na ako. Papalo tayo ni Commander. Nakita ko lang tong, nakita ko lang tong dalawang to. Ayun oh, yung magjowa sa malayo. Tinuturuan niya mag-drive yung babae, yung jowa niya. Tingnan natin kung dadaan sila dito. Ayun oh. Nakataw na ni ate. Yun ang pagkakamali ni kuya, tinuruan niya si O B R. <laughs> Kuya, bakit mo tinuruan? <laughs> Asawa mo, girlfriend? O yun oh. Eto, nakauwi na ako. Kaso natakbo ko lang. twenty-nine, sakto nga yung uwi ko. Kasi uulan na. Pumapatak na eh. Tapos alis pa kami. Ito yung luma ko, two thousand four model. Yung isa, yung scrambler, nasa kabila. Kabilang bakod. So, siguro dito ko muna tatapos. Ayan, umulan na oh. Sakto lang. Aalis pa sana ako kaso pagalitan na tayo. So, diyan ko muna tatapusin yung mini vlog natin. Update ko na lang iba. Bala ko change oil agad to eh. So, mag-grocery muna kami. Kita-kits sa next upload. Eh, ito na nga, nakauwi na ako sa bahay. Nabuhay yung balaklava ko. Ito yung favorite ko para hindi bumaha yung helmet. Nakalimutan ko sabihin, may libreng helmet. Paalis na ako tapos talagang hinanap nila yung helmet. Oh. Although hindi naman siya yung mga L S two or Shoei R I level. Pwede na to para hindi ka mahuli. Full face pa pero hindi to kasya sa motor.
Ayan o, motorstar. Hindi ko pa nga natanggal to eh. Syunga, syunga. Nag-ride ako may ganyan. <laughs> Hindi ko alam. Matagal na ako natigil sa motor. Ngayon lang magbabalik. Nagmumotor naman ako pero dito lang sa loob, sa X R M ko. Pero dati, labas yan highway kasi pumasok. So yun lang. Isama na natin to kasi parang napansin ko sa iba, hindi nila nabanggit to na meron palang libreng helmet. Huwag niyong kalimutan yun. Pero ito, hindi talaga full face. Parang sa scooter, half face lang yun. Eh, wala silang mahanap. Hindi nila mahanap kung nasa. Ito na yung binigay sa akin. Ito na daw kasi yung nandun lang. O, di ayos.